Alamin naman natin ang reaksyon ng mga motorista sa ipinapatupad na oil price rollback ngayong araw. May report si Bernard Ferrer live. Bernard?
Dayan, good news nga sa ating mga motorista dahil hanggang piso at 30 sentimo ang ibinaba sa presyo ng produktong petrolyo ngayong araw. Sa anunsyo ng mga kumpanya ng langis, bumaba ng 60 centavos ang kada litro ng gasolina, 1 peso and 20 centavos sa kada litro ng diesel, at 1 peso and 30 centavos sa kada litro ng kerosene. Ikinatuwa naman ito ng ilang motorista pero umaasa sila na magtutuloy-tuloy ang pagbaba sa presyo ng oil products.
Na po yun, makakatipid po sa gas. 220 lang po pinagas ko ngayon eh.
Siguro sir, nakakatulong naman siya sa amin pero mataas pa rin talaga yung gasolina natin sa ngayon.
Sa ngayon, naglalaro sa 54 pesos hanggang 85 pesos ang presyo ng kada litro ng gasolina sa Metro Manila, habang 52 pesos hanggang 81 pesos ang presyo ng kada litro ng diesel at 71 pesos hanggang 84 pesos ang kada litro ng kerosene. Samantala, ito ang ikalawang araw ng transport strike ng Grupong Manibela. Patuloy nilang ipinapanawagan ang pagkakaroon ng prangkisa ng mga jeepney na bigong makapag-consolidate. Matatandang nagpapatuloy ang operasyon ng LTFRB laban sa mga jeepney na bigong makapag-consolidate sa PUV modernization. Maaring maharap sa parusa mga mahuling kolorum na jeepney tulad ng 50,000 pesos na multa para sa mga operator, isang taong suspensyon para sa mga driver at 30 araw na pag-impound sa sasakyan. Dayan, halos hindi ramdam ang transport strike dito sa Commonwealth Avenue dahil sa dami ng pumapasadang tradisyonal at modern jeepney. Dagdag pa dito ang mga TNVS. Tuloy-tuloy naman ang usad ng mga sasakyan bagamat rush hour na. Paalala sa ating mga motorista ngayong Martes, bawal ang mga plaka na nagtatapos sa numerong 3 at 4 mula alas 7 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga at alas 5 ng hapon hanggang alas 8 ng gabi. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.